Good day, mga ka-treasure. Tagal po tayong nawala. Kaya ngayon, update po tayo sa ating mga alagang baboy. Ayan, laki na po nila, mga treasure, oh. Pwede na silang ibenta sa susunod na buwan, no? Ayan. Ngayon, papakain tayo ng gulay. Ayan, lalaki na nila, mga treasure. Pasensya na po. Tagal tayong hindi nakapag-vlog. Ayan. Dami kasing trabaho. Daming nasira. Ayan, hindi pa tayo makarecover. Ayan. Kaya ngayon, ito muna, pakita ko sa inyo ang aking mga alaga. Ayan nyo, pagka natapos ko yung matrabaho ko rito, makapag-vlog na tayo uli. Sinasira po ang ating cellphone, mga treasure. Nabasa. <laughs> Kaya wala tayong magamit. Ngayon, papakain tayo ng gulay. Ayan. Kain kayo. Kain tayo ng repolyo. Ayan, oh. Sure, oh. Ano nila, oh. Merienda lang nila yan. Katuwa. Awa ng Diyos, wala naman na disgrasya sa kanila kahit lagi silang basa. Walang tigil po ang pag-ulan. Awa ng Diyos, wala naman pong inuubo. Walang nagkasakit. Ayan, malilinis pa rin sila, oh. Mga treasure. Salamat sa Diyos. Kahit maraming bagyong dumating, okay pa rin sila. Walang naging problema. Maliban lang sa mga bubong. Talagang inulit-uli natin kasi nasira. Oo, sana sila kumain, mga treasure. Lalo na to, oh, lapad, oh, mga treasure, oh. Ang pigi, oh. Ganda sila, mga treasure. Lalo na to, ang haba, oh. Ayan, ano magana sila kumain. Ganda ng mga pigi. Hindi natin sila masyadong pinatataba, mga treasure. Kasi kukuha tayo dyan ng inahin. Tama lang yung kain nila.
Yan, ang ganda kumain, no? Sarap na sarap sila sa repolyo. Bali yan po lagi ang binibigay natin sa kanila, repolyo, madre de agua, kangkong, mga galing sa palengke. Magana magana sila kumain. Sarap na sarap kumain. Merienda nila yan. Merienda nila, alas 3. Alas 5 pa ang kain nila. Napakaganda mga treasure, oh. Parang kailan lang, biik pa lang sila. Ngayon, baboy na. Malapit na maging pera. So, paano mga treasure? Hanggang sa muli po. Paalam!